Muti pa nga yun, eh.
Wala, hindi kaya niya palakihin na patutuloyin nun.
Ah, oo, gano'n ang
Oo.
Ganon.
kalamansi.
Kahit po supplyan niyo ng
Inyo,
Oo,
fertilizer at saka
mag-aalang ulan,
Mm.
foliar.
pakarga mo na.
Mhm.
oo, kahit na.
Oho.
Kahit supplyan mo.
<unintelligible> Mm.
Ay, baka mamaya umulan eh, mahirap magkarga pag umuulan.
Yung, kung kasi bata pa siya, yun lang kaya niyang dalhin ang dadalhin niya.
Oho.
Mm.
Nakikatwira ko kasi yun. Saka ako naglagay niya, saan magpapalaki niya kung kaya
Karga mo na anak, pababa ko na.
Hmm.
niya palakihin.
Karga mo na, ayan lang, ayan lang, ayan.
Oho.
Dahil hindi ako exact naglagay sa kanya.
Mm.
Alis mo yung takip.
Ma
Eh, ganun nga, pagka halimbawa, lumalaki na yung buko, may nalalaglag na nun.
Oo, karga mo na. May darating pa sa inyo pataba pang 20 eh.
Oho, ilalaglag niya.
Mhm.
Pagkatapos meron na iiwang iba. Meron naman yung unang
Oo, lahat yan.
Mhm.
lumalaki na.
Mhm.
Unyo, yung ba 10 na yan?
Pagka pitasin na siya, tinatanggal ko na. Ganon. Para wag nang makabigat to sa kasama.
Hmm, mhm.
Kasi pag di mo tinanggal yon at halos siya nag-aabot, yuyukong ganon yung sa ano, yuyuko.
Opo, oho, oho, oho.
Mhm.
Pero kaya pa rin niya yon. Kaya lang, kung matatanggal mo yon, eh, hindi na masyado mabigat yung dala niya.
Ang ginagawa ko po 'pag nakita ko na nakaganon na,
Mm.
Mm.
binabawasan ko na ho ng bunga
Mm.
Patanggalin nga raw noong mga bulaklak tsaka tanggalin ay kaya mga buko habang yung punla para daw hindi siya mabonsai tsaka daw lumaki ang kalamansi.
Oho. Oo nga. Oho.
Actually, sa dami ng halimbawa 1,000 puno ang tanim ninyo, pag nagpataba kayo labas ng labas ng bulaklak na yon, wala na kayong nagawa kundi magtanggal na magtanggal ng bulaklak, magtanggal na magtanggal ng bunga.
Mhm. Tama po, oho. Oo nga. Yes.
Trabaho yon doon sa inyong magiging caretaker o yung maging trabahador.
Oho.
Eh samantalang yun, hindi naman siya magtutuloy na lahat. Eh tay, bakit ba hindi po magtutuloy lahat yon?
Eh, yung kasi kalamansi, pagka kasi lumabas yung marami,
Mhm.
Mm.
eh talaga masisiya ka marami.
Mhm.
Yun lang din kaya niya palakihin na patutuloyin nun.
Mumuti pa nga yun eh. Ah, oo.
Oho.
Ganun ang kalamansi.
Ganon.
Kahit po supplyan niyo ng
Inyo,
Oo,
fertilizer at saka
mag-aalang ulan,
Mm.
foliar.
pakarga mo na.
Mhm.
oo, kahit na.
Oho.
Kahit
<unintelligible>
Ay, baka mamaya umulan eh,
supplyan mo.
Mm.
mahirap magkarga pag umuulan.
Yung, kung kasi bata pa siya, yun lang kaya niyang dalhin ang dadalhin niya.
Oho.
Mm.
Nakikatwira ko kasi yun. Saka ako naglagay niya, saan magpapalaki niya kung kaya
Karga mo na anak, pababa ko na.
Hmm.
niya palakihin.
Karga mo na, ayan lang, ayan lang, ayan.
Oho.
Dahil hindi ako exact naglagay sa kanya.
Mm.
Alis mo yung takip.
Ma
Eh, ganun nga, pagka halimbawa, lumalaki na yung buko, may nalalaglag na nun.
Oo, karga mo na. May darating pa sa inyo pataba pang 20 eh.
Oho, ilalaglag niya.
Mhm.
Pagkatapos meron na iiwang iba. Meron naman yung unang
Oo, lahat yan.
Mhm.
lumalaki na.
Mhm.
Unyo, yung ba 10 na yan?
Pagka pitasin na siya, tinatanggal ko na. Ganon. Para wag nang makabigat to sa kasama.
Hmm, mhm.
Kasi pag di mo tinanggal yon at halos siya nag-aabot, yuyukong ganon yung sa ano, yuyuko.
Opo, oho, oho, oho.
Mhm.
Pero kaya pa rin niya yon. Kaya lang, kung matatanggal mo yon, eh, hindi na masyado mabigat yung dala niya.
Ang ginagawa ko po 'pag nakita ko na nakaganon na,
Mm.
Mm.
binabawasan ko na ho ng bunga para medyo
Mm. Para Ay, kung
Mm.
Maka-recover ng konti.
pwede rin naman. Kaya lang, pag total yung tatanggalin mo ng bunga, eh sandali, titingalain mo yun.
Eh, alis mo muna yung takip. Lagay mo sa isang gilid.
Mhm. Ah, okey, oh.
Dahil diretso pagtaas nun.
Mm.
Tapos sir, habang lumalaki siya meron part na kailangan kami mag-pruning?
Isang gilid. Ayan, dyan.
Hindi na.
Hindi na. Yan po kasing bunga na yun, yun ay pagpu-pruning na ninyo.
Yung pinaka-pruning niya.
Uh-huh.
Yun kasi ang nagkokontrol para ang kalamansi 'wag tumayog na mataas,
Oo.
Mhm.
na payat.
Pagka kasi yung dulo ng kalamansi, eh, nilabasan ng bulaklak yung dulo.
Mm.
Oo.
Hinto na yung pagpuputat niya.
Yung talbos, opo, oo, oo.
Oo, hinto na siya.
Mm.
Iintayin niya ngayon lumaki yun. Yung bunga na yun. Hindi siya maglalabas ng talbos.
Oo.
Eh, pagka lumaki yung bunga, hindi tuloy ang pagkasanga sa baba noon.
Sa baba, tama po, oo.
Oo, tuloy ang pagkasanga.
Mm.
Eh, ngayon, pag lumaki yung bunga ngayon, pinitas mo.
Mhm.
Susupa ngayon sa pagpitasan mo. Bisa lalabas tatlo, isa, gano'n.
Hmm. Oo.
Magbubulaklak uli yun.
Oo nga.
Oh, pag bulaklak, ay, hintayin lumaki.
Gano'n yun.
Lumalapad yun yung ilalim noon.
Hmm.
Natutuloy yung paglago niya. Nananatili siyang pandak.
Opo.
Eh, pag tumaas yun na halos pantay mo, humigit sa iyo, mga dalawang tao na ang aakap doon sa sanga noon.
Uh-huh, uh-huh.
Paikot. Eh, yun na magiging kuwan niya. Hihina na pagtaas niya ngayon, pipigilin na siya ngayon ng mga sanga sa ibaba. Sa
Mm.
Yung opo, 'pag bumubunga na rin.
pagtayog niya. Ang pipigil ngayon yung mga sanga sa ibaba. Dahil magbibigay siya ng maraming bunga, kontrolado na yung pagtayog niya.
Uh-huh.
Ayun, gano'n.
Mas maalwan mag harvest para dun sa namimitas, oo.
Mas maluwang, mas mababa. Kasi pagka pipigilin mo yung pamumunga niya, ang samantalang bata, eh sandali, titingalain yung kalamansi mo.
Oo, tatayog kaagad ang
Mabilis po ang pagtaas, oo,
Agad ka
kalamansi.
tatayog ka.
mangangailangan ng hagdan doon.
Mm. Ah, kagaya niyan halimbawa 'yan yung XL po natin na punla na 'yan, hindi namin inaalis ang bunga niya, pagka pitasin tsaka lang namin pipitasin.
Oho.
<laughs>
Gano'n 'yon, kasi 'pag halimbawa 'yan laging walang bunga ang kalamansi niyan tendency tumayog nang tumayog.
Mhm.
Karanasan ko nga kasi yun, kaya na tinuturo namin para makaiwas sila sa mga biktima.
Mm. Oo, eh, lalo na sa tag-araw, pagka ang kalamansi ay natigang ng kaunti, ay magpo-produce lahat ng bulaklak 'pag nilagyan mo ng pataba.
Oho. 'Pag
Oo.
Eh, mula doon sa kuwan na yun kaliit-liitan meron labas na bulaklak, eh, ang gagawin mo na lang tanggal ka ng tanggal ng
natubigan, oo.
Oo, lahat gagawin din magtanggal, hindi
bunga. Kaya
Sayang naman, tsaka parang nanghihinayang din ho ako, eh.
makakalusot.
trabaho, totoo po yun. Eh, samantalang pupuwede magtuloy yan kahit mga 10 piraso, kahit mga 20 piraso, hindi naman makakakuwan dun sa puno, eh.
Parang Mhm, mhm.
Kaya niya bigay niya, kaya niya kunin niya.
Kung kaya niyang i-kuwan siya, dalhin.
Basta pinatuloy niya yun, kaya niya palakihin yun.
Oo.
Mm.
Hindi siya malulumpo o mabobonsai.
Mm.
Ang tanong ko yung, 'di ba may bunga na? 'Di ba medyo malaki na ho yung halaman, mga ilang buwan na 'yan.
Oho. Mhm.
May bunga siya, tapos ay may sumusunod na bulaklak po, eh, 'di ba?
Mm, supang 'yon.
Ah,
Yoong.
ay ayun ba ay parang Sprayan na ng insecticide o hindi na muna?
Hindi na. Opo, ang calamansi kasi hangga't hindi pa naman po natin siya yung talagang totally pinagbubunga, di naman natin siya regular na ini-spray ng insecticide.
Mhm, mhm. Oho.
Kasi kaya lang naman natin siya i-spray ng insecticide kung talagang prepare mo na siyang pamungahin. Halimbawa, isang taong mahigit na, tansya mo na siya na medyo maganda na po yung sangay at malabong na, doon mo na lang siya aalagaan ng spray.
Oho. Oho. Eto na yung aalagaan na siya.
Pero pagka meron sumasalakay po ng mga uod or anumang mga insekto na marami, mag-aapula ka lang.
Oho.
I-spray ka lang pero hindi siya magiging weekly, hindi siya kadalas na kagaya noong pag-aalaga.
Yes, opo, yung parang na-mention niyo sa inyong vlog na
Parang interval lang, halimbawa, twice a month, mga gano'n.
Mapapansin mo naman sa dahon ng calamansi mo, pagka dahon ng calamansi maraming sira, may insekto.
Oho.
Mm.
I-spray mo, pang insekto. Ngayon, pagka mo na-spray mo, eh hindi mo tuloy-tuloy spray mo.
Mm. Mm.
Ganun. Hindi katulad nung nag-aalaga ka talaga ng bunga.
Oo, na continuous na mula sa bulaklak hanggang sa pagbubunga, hanggang sa gaholin, eh, nag-i-spray pa.
Oo. Continue yun. Oo.
Eh, yan naman, pagka ganyang batang pinalalaki pa lang, ang goal po ninyo mapalabong muna siya, mapaganda muna siya, Ngayon kung meron siyang mga bunga na tumutuloy, tapos merong ibang mga nasisira, hayaan niyo lang.
Mapaganda po yung kanyang growth, oho. Mhm.
Oo, kasi 'pag nasira siya, maglalabas uli siya ng panibagong bulaklak tsaka usbong.
Sasanga uli yun.
Sasanga uli yun.
So, na-observe ko dun sa fertilizer na galing sa inyo ano, oo.
Yung nabili po niyo organic fertilizer.
Ang ganda nung ano, eh, ang ganda nung oho, tapos naglabas na siya ng mga sangang maliliit, tapos may kasamang bulaklak.
Malabong po siya, pati po yung mga usbong. Bulaklak. Oo, sanga, mm. Sunong, mm. Yun yung kagandahan po noong pataba na yan,
Pahinga ka muna ng konti.
Oho.
na kahit na sa tag-ulan ng ganyan, diretso pamumulaklak.
Ay, hindi ka namamahinga. O, pasma ka.
Oho.
Hindi kagaya po ng ibang mga synthetic na abono, ay talagang pagka ganitong tag-ulan, mahirap pagpalabas ng bulaklak, puro mura ang lumalabas sa karaniwan.
Pagod na pagod ka kay Pagkailo.
Sabi ko nga sa'yo, baka naikwento ko na sa'yo isang punta mo rito. Nasa likuran ko na rin, matagal na sentensyado rin.
Oo, papatay na yan, 15 years na yan.
Nung gumamit ako rin, 2 taon pa nakakaraan, sariwa pa.
Oo, kaya maganda yung kuwan niyan, yung
Magbe-20 taon na yan.
20 years po, oh.
organic.
Yung iba po ay parang nakikita ko na parang inaalis nila yung gitna
Mm.
Yo.
para yung sanga daw ay
Lumabong.
Yeah.
opo, yumabong dito, tapos sa medyo naaarawan yung sanga sa may gitna, oho.
Mm. Sa gitna, mm. Puwede naman po yun kung matanda na yung calamansi.
Aha, yun ang gagawin.
Halimbawa, 'pag matanda na po, halimbawa ganito, ito po puwedeng alisin na rin gitna nito, eh, matanda na, eh.
Oho. Hmm, mhm.
Eh, kaya lang, eh, ba't ka pa magtitiis pa sa matanda, eh, may bata naman.
Mhm.
Oh, 'di ba tayo mo na lang, isang taon na lang hihintayin mo dun, eh, mas maganda pa magiging harvest
Oo.
Mas maganda.
mo. Opo.
Maganda.
'Pag matanda kasi ang calamansi, ang matanda
<coughs> Ayun sir, yung opo, ano pong observation po ninyo?
Eh, matakaw sa pataba.
kasi malakas na sa pataba yan.
Yung
Oo,
Ah, oo.
bata, eh, matakaw sa pataba.
hindi ka makakatipid. Oo, yung bata konti-konti lang yan tapos mm.
Obserbado na namin dito.
Mhm, mhm.
May magpapatay kami calamansi. Meron yung mataas ang putol.
Sumusupang.
Opo.
Patutuloy namin.
Mm.
Parang pababatain niyo lang yung oo.
Oo, patutuloy namin. Susupang, maganda, ano, supang siya.
Mm.
Yung bagong tanim.
Mhm.
Ngayon, pagka lumaki na itong bagong tanim, at namumunga na itong bagong tanim, yung pala hindi siya mamumunga.
Oo, sabay lang din siya halos.
Oo.
Hmm, oo, sa
Dun sa bagong sanga niyang ibibigay.
Oo, sa bagong sanga.
bagong sanga bibigay, mm.
Oo. Ngayon, ito pa isa.
Oho.
Na-conflict doon. Dahil namumunga na. Halimbawa, lagyan natin namunga ng marami. Kaya palibasa ay nakakatapa lang sa tagiliran, yung mga supang.
Mhm. Opo.
Mm.
Pag humangin, napipigtas na sa pagkakatapal.
Oo, lalo 'pag mabigat
Hmm, 'pag mabigat,
Oo.
at daming
mm.
Nalalaglag ngayon yung buong sanga na nalalaglag.
Oo, tama.
Ang masasabi mo, sayang.
Sisiklab, mm.
Oh.
Ah, oo.
Hmm.
Tapos, malakas pa siyang kumain ng abono.
Hmm.
Samantalang itong bagong lumalaki, konting abono na ilagay mo, kayang habulin yung bubungahin niya ng matanda.
Yung matanda, mm. Tsaka pagdating sa market, iba yung bata.
Oo. Oo.
'Pag bata calamansi mo, eh, nagduduma pa ang mga ahente at buyer sa iyo na
Malalaki bunga.
Kasi mas malalaki po yun?
pipitasin.
Mas malalaki.
Mas malalaki siya. Hindi kagaya 'pag matanda, although malalaki rin ang matanda, kaya lang siyempre kailangan lakihan mo pataba mo.
Oo.
Dadamihan mo ang pataba.
Oo, para lumaki 'di aksayado ka ng pataba.
Oo.
Yung 100 puno mong kalamansi na bata, kung lalagyan mo na abono, halimbawa, ito isang tao,
Mm.
Oho.
mailalagay mo lang doon, shh, kaingay mo. Kung mailalagay mo lang doon, halimbawa, mga kalahating bulto
Mm. Mm.
Kalahating bulto ay ano pong
na abono.
Mhm.
kalahating sako o
Oo, kalahati sako.
Opo, 50 kilos
ah, okey, oh.
Ngayon, doon sa matanda naman, na 100 puno, eh pagka dalawa lang nilagay mo rin, mahina.
o 25 kilos. Oo, matitingal lang 'yon.
Ramdam mo na mahina ang kanyang production.
Ah, kokonti, oo, production.
Oo, kung mga may edad na.
Malaki kasi. Tsaka malaki na kasi ugat niya, malaki na yung sakop niya.
Oo.
Kumbaga sa isang, hindi naman kasi kagaya ng tao 'yan pagka matanda na mahinang kumain, eh.
Oh, mahina na kumain. Eh, hindi.
Oo, pero ang puno mas malaking malakas
Mas matanda na, mas malakas.
Ganda rin kasi based on observation po ninyo 'yan, eh, 'no?
kumain. Opo, mm.
Oo.
Marami ngang ibang mga gumagawa na niyan, yung pinuputol, nagkakamatay din iba. Nangyayari din nagkakaroon pa ng bungi-bungi, ta's huhulipin mo pa.
Yung pa isang problema roon. Halimbawa sa matanda ang puno, taon-taon may namamatay.
Mm.
Eh, taon-taon maghuhulip ka.
Oo, eh, so maiiwan na yun?
Ah, oo, maiiwan na siya.
Oo, iiwanan na yun.
So
Magiging bungi-bungi yung magiging farm mo.
Ngayon, kung malakas lumago yung dati mong tanim, huhulipan mo ito, halos ay matatakloban na siya ng mga katabi.
Oo.
Hmm.
Hihina na rin sa lumaki.
Ay ideally po, based sa inyong experience, ilang taon po yung mainam na alagaan na parang
Oo. Harvest, mm.
Yung malakas. Yung malakas.
malakas, maganda ang production, hindi katalo sa abono, sa
Hmm. Mm.
Ay, mula sa ako yan, mula 3 taon yun hanggang 7.
pesticide.
Mm.
Yan yung kumbaga
Yung mga malakas yun.
Oo, yung kalakasan na 'yon.
kagalingan niyang kalakasang mamunga.
Ngayon, kung medyo hindi ka na makuripot sa paglalagay ng abono,
Mm.
Oo.
hanggang 10, palakas yun.
Oo.
Oo, hanggang 10 years 'yan, mm.
Oo.
Pero mula dun Mhm.
Kaya dito eh, yung arkila. Halimbawa, eh, 500 puno.
Oo.
Aarkilahin niya, 200,000, 300,000, 10 taon.
Mm.
O kung hindi nakakikita, nakikita yun. Sa laki ng halaga na, parang binili mo na yung lupa.
Opo. Pero katulad nga po nito, sabi ninyo nasa 20 years na.
Ah, oo.
Wala pa naman.
Eh, 15, so palibhasa sarili ninyo naman 'yan, ano ho?
15 mga 15 na.
Oh, yun.
Mm.
Oho.
Kaya ito, hindi ko muna pinapatay. Pero balak ko na rin patayin ngayon siguro Tagaraw.
Oo.
Hmm.
Mm.
Para mapalitan, matatayog na rin yung iba.
Oo.
Tsaka hindi, pagka kasi ang calamansi narinig niyang papatayin maglalabas ng bunga, eh.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Ah, ganun niya.
Gano'n yan, eh.
Pag narinig niya papatayin siya, naglalabas ng maraming bunga.
Oo, naglalabas. Hindi, sisintensyahan niya.
Oho, oh.
Para kaya hindi siya ikamapatay, eh. Eh, kaya lang marami na kasing dapo.
Ah, siningawan ng orchids.
Yung dapo sa calamansi.
Iyon pong okey, oh.
Ah, yung kusang kuwan niyon, yung tinatae ng ibon na oh, yun yun.
Nag opo, tama. Tapos ay namamatay yung sanga
Mga orchids yun, ano?
Oo,
na yun?
Oo.
namamatay yung sanga.
Oo.
Oo, sa mga
Pati yung puno nun, napapatay mismo. Pagka dumami.
Oo, oo.
mm.
Naagad nung katas nung dapo yung katas ng calamansi, kaya napapatay niya yung puno.
Nasisipsip niya. Oo, kaya magaling din yun, eh.
Marami na rin puno ng dapo.
Kaya obligado na rin palitin ng gano'n.
Kaya balak ko na rin patay.
Mhm, mhm.
Yung sa inyo naman 'pag halimbawa mga 2 years starting ka na ng kuwan na diyan, ng pagha-harvest na marami.
Mag
Paumpisa na po yun, eh.
Oo.
Pero mula dun sa isang taong mahigit, unti-unti ka magkakaroon ng harvest.
Oo.
Gano'n yun, hanggang sa magsupam.
Ngayon po meron na kaming harvest, eh.
Ano nga, meron na kayo, tignan mo nga.
Mga isang plastic na <laughs>
Oo, sa plastic, oo, 'di maganda-ganda na. Nagpapakita na siya, nagpaparamdam na ika nga.
Nagpaparamdam na po siya na nung simula pagkatanim na yung mga ilang buwan pa lang namang naitanim,
Oo. Mm, 'pag
Kumbaga sa
3 buwan, 4.
nag-isang taon na po yun, 'di kayo maiinip, malalaki na.
kumbaga sa kuwan may patikim na.
Oo. Meron na po, meron na.
Ah, oo.
Meron na kaming nagagamit.
Hmm.
Oo, oo.
Ay mas maganda nga yan 'pag halimbawa't marami na yan, ay pagdating sa market naman diyan, malapit lang at nasa kuwan kayo, eh, sa parteng Cavite yata kayo, eh, 'no?
Yung farm po ay sa Laguna, sa San Pablo.
Ay sa Laguna, oo.
Maganda pala presyo sa kanila calamansi ngayon, 35 daw.
Ayun nga, eh, dito nga sa atin ay 500 ang isang bag, eh.
Oo.
450, 500, eh,
Oo.
Eh, pumapatak lang ng 15.
mura ang kuwan dito. Oo,
15, 10 ganyan,
Oo.
15 lang sa 450.
oo.
Oo.
Eh, kung sa inyo 35, eh, libo pa ang calamansi sa
Oo.
Oo.
kanila isang bag.
Palengke naman 50.
Mm. Yung kagandahan kasi sa inyo po dahil hindi na sila pupunta ng Maynila, direct na dun sa inyo.
50, bumababa.
Ayun sir, oo.
Kasi kaya naman mahal diyan, eh, maraming pinanggagalingan at maraming nagpapasa.
Oo, lalo katulad halimbawa siguro baka dito rin galing ang majority nung calamansi doon sa amin.
Opo, tama po 'yun. Bawat salin po 'yan ng calamansi mayroong upa, may patong.
May patong yan. Oo.
<laughs> 'Pag kinarga noong nagpapasa niya may ₱5 na siya, oo, gano'n lang 'yan.
<laughs> Oo.
Kaya nga pagdating dun sa inyo mahal na talaga presyo.
Isipin mo nga, sa puno, umpisa mo ng gastusan yan, yung upa mo sa pitas.
Tapos, bibili mo ng red bag.
Mm.
Oo nga, tama rin.
Oo.
Mm.
Ikakarga sa sasakyan, yung upa mo.
May
<laughs>
Sir, magkano bayad sa pitas dito, ang going rate?
magbubuhat. Ah, pagka ganitong mura po, 100 ang isang 30 kilos.
Okay, 100.
Ah, bumabayad tayo ng 100 pag
Eh, kanyo, bibili ng 450 nga yun, eh, di yung 100.
Opo, sa mamimitas na
Oo.
Sa mga 350 na lang maiiwan sa
'yon.
Oo.
inyo.
Eh, may pamemeriendahin mo pa,
Oo, kakainin mo.
Oo, tama.
pakakainin mo pa siya, kaya yung 150 sa kanya na yun, eh.
Oo. Halos 150, 300 na lang.
Oo, gano'n lang.
So lumalabas talaga nga na halos 10 piso na lang
Mm, gano'n pa, eh
Sabagay, may kita ka pa rin doon.
na oo.
halos nakuha na siya.
Kasi kaya masabi may kita ka pa rin doon. Eh, hindi naman masyado magastos pag tagulan eh.
Oo, sir.
Ah, pataba na lang 'yun, bunga na lang ng pataba.
Tama, sir. Napapanood ko yung vlog nyo
Oo.
Opo.
na hindi naman kailangan na sprayin ng insecticide.
Sprayin, totoo 'yun ang calamansi,
Kanyo, eh, yung ulan, eh,
Oo, naalagaan na siya.
Opo.
parang mahina ang ano ng ang insekto.
Hmm, insekto.
Hindi
Oo.
Mm, hindi sila active pagka ganyang nag-uulan.
sila. Mhm.
Kaya lang pagka tumindi naman ang sikat ng araw, mga buwan ng October na 'yan, November, diyan na kami mag-uumpisa mag-alaga.
Oo.
Dahil nandiyan na ngayon ang mga insekto. Kumbaga sa kuwan nakapahinga sila, 'pag nag-aaraw dun na sila ngayon mag-aatake.
Oo, sir. Mag-active na sila.
Productive na sila ngayon diyan.
Oo. So ito yung mag-a-apply na kayo ng insecticide.
Mag-insecticide na tayo, mm.
Pagalingan ngayon ang insecticide na gamit. Kahit masipag ka, kung hindi angkop yung insecticide na gamit mo, pagtatawanan ka lang.
Mm. Mm. Mabigat ano? Oo, akala mo kuha lang ng bigas na 25 kilos ano?
Siguro nasubo siya,
<laughs> Oo, <laughs> mabigat nga.
Hindi ko kayang buhatin yun, 15
kala siguro niya,
Oo,
kilos yun eh.
kaya-kaya niya.
mabigat nga, eh.
Akala,
<laughs>
Oo.
eh kasi maliit yung bag.
Oo, maliit yung bag, akala mo nga 25 kilos na bigas.
Akala mo ang gaan. Pero sobrang solid yung ano.
<laughs> Solid siya.
Kaya marami nagugulat siya.
Mm.
Ay, kaya hindi ito ya.
Oo.
Galing yung bigat niya.
Oo.
Akala mo nga 'to semento, eh.
Binuhat eh. Diba? Kumukulang bulutong eh.
<laughs> Na <laughs> oo, maliit na sako pero napakabigat, eh.
<laughs>
Kumbaga sa kuwan yan atomic bomb yan, eh. <laughs> Na maliit.
Sir, for example, nag-start na kayo mag-manage or magpabunga ng 1 October.
Kalamansi, mm.
Ano ang first process? Herbicide muna?
Linisin muna po ninyo yung damo. Oo, herbicide.
Herbicide, which is herbicide. Oo.
Pagka patay na yung damo niya, halimbawa, nag-spray na kayo ng damo, mga 2 araw nalalanta na siya, magsabog na kayo ng pataba nun.
Ah. Ah, pwede na.
Puwede na.
Hindi na sila magko-consume ng ano,
Oo, hindi na magko-consume, hindi yung hihintayin mo na siyang mamatay kasi 'pag nagpataba ka na, unti-unti na namamatay yung mga damo nun, eh.
hindi mo hindi mag-brown, oh. Mhm.
Para naman nun, maliban na lamang kung yoong damo mo, eh, sobrang kapal, baka hindi bumaba yung pataba pagka hindi umaraw o
Aha.
Hindi, pagbasa naman yung kuwan, babagsak naman ng pataba yung damo.
hindi umulan. Oo, basta't babagsak sa ilalim, okey siya.
Babagsak ng pataba.
Tapos, apply kayo ng tubig.
Apply po kayo ng kuwan, kung hindi umulan,
Ah,
Kung tag-araw, oo.
magtubig kayo 'pag tag-araw.
kung tag-araw po ito, or October na hindi masyadong maulan,
Ah, tag-araw. Mm.
apply ng fertilizer, herbicide, fertilizer, Tapos ay patubig.
Patubig, opo, patubig 'yon.
Oo.
Pero pakiramdaman ninyo pagka hindi umulan ng isang araw, dalawang araw, magpatubig na kayo.
Oh.
Para no'n, eh, makuha na po yung pataba.
Pagkatapos ng patubig ay
Bibilang na po kayo doon ng mga 10 days.
bubulaklak yan.
Opo, magmamatanghito na 'yan, maglalabas na siya ng bulaklak.
15, 10, oh, 10 to 15. Yan, mapapansin nyo na ano.
10 to 15 days. Na 2 linggo makikita niyo siya.
Tapos i-spray na kaagad yan ng insecticide.
Opo, mag-i-spray na kayo ng
Aalagaan niyo na yan.
Oo. Basta bumutlig, pumuti.
insecticide siya.
Mm.
Mag-umpisa na kayo mag-alaga doon.
Opo, ang
Ito yung sinasabi niyo, sir, na parang every 3 days ang interval?
Opo, interval po niyan every 3 days or twice a week.
Grabe ano?
Tapos hanggang isang buwan 'yon.
Parang intensive yung Aha.
Isang buwan 'yon na interval na twice. 'Pag ang sinlaki na po siya na tinatawag na gamais or gamunggo, gamais, magwi-weekly squad na kayo ng spray.
Gamunggo. Mhm. Ah, so mas spray pa rin pero weekly naman.
Weekly na siya, oo. Ngayon 'pag halimbawa na siya, sinlaki na siya na tinatawag na gasaresa, ayan medyo dadalang ka na na mag-spray nun.
Ay, aratilis.
Oo, hanggang aratilis.
Every 2 weeks, parang gano'n.
Oo, puwede rin yun.
2 weeks or 3 weeks.
O twice a
Pwede yung
Ah, twice a month, oo.
month puwede ka mag-spray na dun.
3 times a week, yung iba,
A month,
Oo, 3
gano'n.
oo, 3 times a month.
times a month, tuwing ika-10 araw puwede kang mag-spray dun.
Oo, oo.
Eh, pagkahuli na, stop na kayo nun.
Tapos sir, kasi 'pag yung proseso na yun lumalaki, may sumusunod na pasusunuran niyo ba yun ng
Ah, makukuha na po yun. Halimbawa, meron siyang tinatawag na aratilis o kaya gamais.
Mhm. Hmm.
Kada patubig mo ng patubig yun, maglalabas uli ng maglalabas ng bulaklak yun.
So 'pag naglabas ng bulaklak, repeat ka dun sa 3 days na interval?
Hindi na. Nasasama na siya dun sa spray niyo.
Sa alaga mo sa una.
Sa alaga mo sa una, oho.
Yung unang alaga mo, sir, na every 3 days tapos ka na, 1 month na, lumaki na siya, tas maglalabas uli siya ng bulaklak, hindi mo na gagawin, sir, na every 3 days ang interval.
Mm. Hmm. Ang bulaklak, oh, hindi ka babalik uli. Hindi na. Oo, hindi na siya.
Sabay siya dun sa pag-alaga mo na lang nung malalaki na yon, sir.
Sabay na siya sa pag-i-spray mo dun. Opo, kasi yoong una mong alaga, yun ang maraming bulaklak.
Tama, sir.
Ngayon, yung mga susunod na bulaklak dun pakonti na lang yun.
Ah, okey.
Hindi siya gano'n karami na. Kumbaga yun ang tinatawag na pang-maintenance ninyo. Napitas niyo yung marami, pagkatapos nun, yun naman ang magiging kasunod ninyo.
Mm.
Gano'n. Kaya ang kalamansi, monthly harvest ka ng ginagawa mo diyan. Kaya pagka monthly harvest ka, siyempre, nilalagyan mo rin na talaga ng every 2 months ang pagpapaabono mo sa kanya.
Oo, sir.
Para nun, continuous lagi, meron kang pipitasin. Gano'n yung cycle ng kalamansi.
Tapos sir, ang abono na observe ko, <clears throat> ammonium sulfate?
Mm.
Mix po ng ammonium sulfate at saka ng organic.
Mi-mix po siya noong organic na sulfate natin. Mm.
Anong ratio po niyan? 1:1?
Ay hindi, 2 saka 1.
2 is to 1.
2:1.
Tuning
Dalawang organic tsaka isang sulfate.
ammonium sulfate.
Mm. Ngayon 'pag halimbawa, okey na po yung inyo pong kalamansi sa organic, ako hindi ko na hinahaluan, eh.
Puro organic na ginagamit ko.
Paano niyo malalaman, sir, na okay na siya as observed?
Makikita nyo po yung dahon ng calamansi ninyo, yung bunga ng calamansi ninyo, berde, maganda, malalaki. Yon.
Hindi mo na kailangan ng chemical or ng
Hindi mo na kailangan na maghalo. Maliban na lamang kung gusto mo ng extra bulaklak, yung sulfate kasi, nagpapalabas kasi ng maraming bulaklak yan.
Mm.
Yung mga organic naman natin na ito, sumusuporta naman doon sa bunga niya.
Tsaka parang mas slow ang release po ng organic, tama po ba yun?
Opo, slow releasing po ang organic natin. Yung po kasing sulfate natin ay malakas, mabilis ang releasing niya.
Oo. Mabilis.
Biglaan, biglaan yun.
Kaya sa tagulan, yun po yung isang kadalasan nagagamit, lalo sa tag-araw.
Biglaang effect.
Sa tagulan kasi, hindi tayo masyadong gumagamit ng nitrogen. Kasi ulan, nitro din niya na yan.
Kasi yung rainwater may rich in nitrogen po yan, eh.
Totoo yun. Yung kasi sulfate, sulfur eh.
Okey.
Kaya yung pwede pa natin gawin. May halo rin siyang nitrogen. Kaya ganun ang kuha niya.
Hi.